Pauwi na ako ng bahay. May regalo ko sa aking asawa. Timex, relo. Hindi ko alam kung ano magiging reaction. <laughs> Hello, nandito na ako sa bahay. Ito yung regalo ko sa aking asawa. Me! Punta ka dito.
Yes. Wait. Yes.
Happy birthday!
We, yabang!
Love you.
Kayabang mo. Niyayabang mo ako. Hindi man to akin. Kayabang na asawa ko. Hindi man na rin akin.
Tinitingnan na niya. Mumurahin lang yan. Tigto 200.
Yabang.
Sino nagbigay?
Eh, sino ang nagbigay?
Tito JR.
Ha? Sino nagbigay?
Sukatin mo kung kasya.
Pang kay Acacia eh. Hindi kasya sa akin.
Hindi pa yata kasya.
Ba't maliit ang ano oras?
Ewan, ba't nga ang liit? Kaliit nga eh ng oras. Parang mo sa Tito JR. Ba't kaliit ng oras?
Siyempre.
Ha?
Siyempre.
Siyempre. Siyempre. Liit de. Pang kay Acacia lang siya.
Hindi kasya.
Kasya naman.
Sa pinakahuling butas.
Kasya naman.
Kasya.
Thank you.
Love you.
Love you more.